Hello guys! Sino bang nakakamiss nito at ang buhay natin sa probinsya? Isa na ako doon na namimiss ko talaga umuwi sa probinsya. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official T V.
Isa ka ba sa namimiss or nakakamiss nito guys? Yung buhay probinsya, ito yung reality. Ganyan yung ating lutuan doon sa probinsya. Diyan ko ilalaga yung saging. So, ganyan yan guys. Ganito lang ang buhay ng probinsya. Walang iniisip na bayarin sa tubig at saka sa kuryente kasi mayroon kaming fresh na tubig doon na galing sa bundok. So, ayan yung saging natin. Ilalaga natin yan. At mayroon din tayong alagang kambing. Yung kambing na yan guys, buntis yan. Tapos, yung isa nasa likod, yung itim, buntis din yan. Manganganak yung brown ngayong June or July. Tapos ito naman, manganganak ngayong, uh, this week or next week, yung itim natin kambing. So, yung kambing na yan guys, bali pito na sana yan. Kaso, namatay yung tatlo, tapos bininta namin yung dalawa. So, naging dalawa na lang. Iniwan namin yung babae. Sana yung mga anak nila may lalaki. Kasi yung mga anak, yung tatlo kasi guys, puro babae. So, sana kung manganak man itong ano, itim, sana may lalaki para hindi na kami magpapaano guys, magpapaupa. Dahil nag-ano kami, magpapaupa pa kami, magbabayad kami. So, ayan siya guys. Yung kambing na yan, ano, walang tigil sa kain. Ganun na nga siguro yung kambing guys. Pero mas maganda na yung kambing kaysa baboy. Kasi yung kambing, konti lang yung expenses, mangunguha ka lang. Kung may tiyaga kang mangunguha ng dahon or mga pagkain nila, wala masyadong expenses yung ano, yung kambing. Kaso lang ngayong buntis na to, yung kambing na dalawa, binibilhan niya ng feeds para magkaroon siya ng milk. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang ating video for today. This is Caridad Official T V. Hanggang sa muli.